Ayan, mga kabarangay, magluluto tayo ng masarap na recipe. Walang iba kundi ang ating isda recipe, mga idol. Siyempre, nakakasawa naman kung lagi tayong karne. Siyempre, nakakasawa rin kung laging gulay. Minsan mag-isda naman tayo, kagaya niyan, lalong-lalo na pag sariwa ang ating isda. So ito po ay ang ating isdang tambakol, mga idol. Kita naman talaga namang napakasariwa. Siyempre, ayan, hiniwa lang natin ng paislanting at nung nahiwa na po natin, nilagyan na po natin ng asin at paminta. Dapat timplahan na po natin. Napakasarap ng ganitong recipe. Try nyo na, mga idol, kung ganito ang luto nyo, talagang mapapakain po tayo ng masarap at ng marami. Ayan. Una-una, mayroon tayong biniling malalapad na dahon ng mustasa, mga idol. Malalapad na dahon ng mustasa po ang kukunin natin, bibili natin, at higit sa lahat dapat sariwa. So ayan, ang una-una ginawa natin, binalot natin sa dahon ng mustasa. Siguro mga dalawa or tatlong pirasong dahon ng mustasa, pwede na pambalot. Ayan. So bumili lang tayo ng dalawang tali ng dahon ng mustasa. Ang tali rito sa amin nasa 15 pesos per tali. Pero sulit naman, napakasariwa at napakalalapad na kanyang dahon. Ayan, at binalot lang natin isa-isa ng dahon ng mustasa ang ating tulingan. Ayan. So ayan, syempre, naglagay tayo ng luya, syempre pampalasa, pampa-aromatics, at syempre yung sibuyas, nilagay na rin po natin. At syempre yung ating kamatis, ayan, nilagyan na rin natin. At naglagay na rin tayo rito ng siling labuyo, siguro mga anim na piraso. At meron na rin tayo rito panilagay na pangsigang, siling sigang. At ayan, nilagyan na rin natin ng asin, konting bitsin, naglagay tayo ng konting bitsin, at syempre konting paminta, nilagyan na rin natin. At suka, mga idol, syempre para lalong masarap at hindi nakakasawa. At ayan, nilagay na rin natin ang ating pangalawang gata. Ayan. At isalang lang po natin at hayaan lang po natin siyang medyo natutuyuan na siya. Ayan. At syempre maglagay rin tayo ng konting additional na kahit mga kalahating cup ng tubig. So ay pagkalipas nga ng ilang minuto, medyo natutuyuan na po siya. Tsaka na natin ilagay ang kanyang kakang gata. Ang purong gata, mga idol, kita naman talaga namang napakabango ganitong klase ng ulam. Ayan, pagkalipas pa nga ng mga ilang minuto, syempre tansyahin na lang natin pagka medyo natutuyuan na siya. At ayan na, medyo natutuyo na siya at lumalapot na po ang ating kakang gata. At binaliktad natin yung sa bandang ulo, mga idol, syempre para lutong-luto talaga, para magpantay ang kanyang pagkaluto. Dahil ang ulo lang naman ang pinakamalaki, so yun lang po ang binaliktad natin dahil hindi po siya inabot nung gata. So ayan, pagkalipas pa ng ilang minuto, ayan, luto na po. Kita naman talagang malapot-lapot ang ating ginataang tulingan sa mustasa, mga idol. So ang ating tulingan ay binalot lang natin sa mustasa para lalo masarap at talaga namang mabango ang sistema ng ganitong pagkaluto. Kaya luto na po ang ating binalot na tulingan sa mustasa, mga idol. Ayan, mga kabarangay, kita naman napakasarap, quality ang ating mga ulam pagka ganito. Siyempre mapapakain po tayo ng marami. Kung wala kang gana, mapapakain po tayo nito ng talaga namang sobra-sobra, mga idol. Ayan, at ganyan lang kasimple kadali magluto ng ginataang tulingan na binalot sa mustasa. Ayan. Sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka wrap sa mga idol, ayan, ilagay po natin yung link mamaya sa comment section. Shopee lang po natin mabibili. Ayan. At pwede rin kayong umorder sa atin ng reseller at mag-direct PM lang po tayo sa atin ng official page ang Kusinero ng Barangay. Ayan, salamat.